Tawag dun eh. Buksan mo! Buksan mo! Buksan mo! Buksan mo! Isa! Dalawa! Buksan mo yan!
Ay, huwag saktan nanay ko! Sasaktan yan! Go! No!
Hindi magulo! Kayo, ayoko na sa inyo!
Sasaktan nanay ko! Oh my God!
Sige, sige, sige mo!
Wala! Huwag ka magpa-inosente!
Princess, ah, kasal kayo ni Paul.
Opo. Opo.
Ilang taon na kayong kasal?
twenty-two years po.
twenty-two years. Siya ay isang seaman.
Opo. Opo.
Ilang taon na siya na bumabiyahe?
Ano na rin po, ma, nasa eighteen, eighteen years. Ganun.
eighteen years na rin.
Opo.
Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. Yung twenty-one years old ah, and thirteen years old.
And thirteen years old po. Opo.
Si twenty-one years old ang actually na kumukuha ng video.
Opo.
Okay. Ah, sa kanyang labing walong taon na pagsakay at pagbaba ng, ng barko, umuuwi naman siya sa'yo.
Opo, opo.
Umuwi naman siya sa'yo.
Opo.
Nitong huling mga taon, during the pandemic, ah, nakauwi pa rin siya.
Opo.
Sa makatuwid, kailan o nagkaroon ba ng panahon na nanlamig kayo sa isa't isa o may pagdududa ka na may iba siyang babae kaya mo siya nasundan dito?
Ano po kasi, selosa talaga ako po. Pero nung since na sumali siya sa alumni ng basketball nila, volleyball, sinabihan ko na siya na wag na sumali dahil, dahil nga marami, may ganyan na pangyayari madalas.
Mm-mm. Mm.
Kaya nung sumali siya si two thousand nineteen, hindi na rin ako, ma- dati nakakasama pa ako sa kanya.
Mm.
And then nung two thousand, nung two thousand twenty-one, hindi na rin. Nag-start siguro sila niya nung two thousand twenty-one. Kasi hindi ko rin naman alam na gagawin niya yung gano'n kasi sinasabihan ko siya palagi, hindi ko naman siya nasasamahan palagi dahil sa bahay ako, nag, maraming gawa.
Mm. Mm.
Nung last year naman po, last year, nag-start na, iba na yung pakiramdam ko. May al- alumni pa rin po sila noon, August, umuwi siya.
Uh, ibig sabihin, itong kanyang
Want to know how to get
ay kaklase niya? Ano ibig sabihin alumni?
O, batchmate po, batchmate, opo, batchmate.
Batchmate. Okay, batchmate. Ah, alumni high school, college?
High school po.
High school, okay.
Opo. And then yung last year po, o- August, umuwi na po siya.
Mm.
Tas na, pinayagan ko naman siya. Hindi ako hindi lang ako makasama sa kanya dahil po nagpapagawa kami ng bahay nung time na yon.
Mm.
And then hindi ko siya masyado maasikaso.
Mm.
Pero iba na yung pakiramdam ko. Nag-aaway na kami na, dahil iba yung pakiramdam ko sa babae dahil tumatawag na yon, nasa anak ko yung phone.
Okay. Kino-confront mo ba siya?
Opo.
Pinamukha mo ba sa kanya na, "Uy, Paul, ano ba ito?"
Opo, sinabihan ko.
Anong sabi niya? Ano naman ang sagot niya?
Sabi ko, yung babae tumatawag, anak mo yung nakakasagot, nakikita ng anak mo.
Mm-mm.
Dahil yung cellphone ko pa nasa anak ko.
Tumatawag saan?
Yung babae, sa messenger po.
Ah, messenger call.
Opo.
Ne, nabura ko na kasi yung ano po eh, screenshot nun eh.
Okay, messenger call sa account ng asawa mo.
Opo.
Pero naa-access mo.
Opo, kasi dati na, i- kami yun lang dati ginagamit namin, iisa lang.
Isa lang.
Kaya na-access po.
Pero pangalan ninyong dalawa. Minsan may mga ganyan eh.
Opo.
Okay.
Kaya lang mat- madalang po ako magbukas noon. Yung time na yun, nakabukas po yun sa cellphone ko na ang gumagamit yung anak ko.
Okay.
Kasi nawala yung cellphone niya. Yon, yung babae, tumatawag yun.
Mm-mm.
Minsan may mga emoji-emoji pa.
Mm-mm. Mm-mm.
Sinabihan ko na siya. Yung babae, iwasan niya po. Sinabihan ko na. Oo daw, oo. And then one time,
Ito bang babaeng ito ay may asawa din?
hiwalay po.
Hiwalay.
Opo.
Okay.
And then one time po na September, naglagi, hindi ko na ginagalaw yung cellphone niya. Kasi yung cellphone niya, lagi niya nang hawak po.
Mm-mm.
May password.
Mm-mm.
One time na nagalaw ko, nahulaan ko lang yung password, may nakita akong dummy account. Hindi ko na sinabi sa kanya yon.
Mm-mm.
Sinabi ko sa kanya yon nung umalis na po na nag-inaaway niya ako palagi.
Mm.
Wala naman, wala daw yon yung, yung dummy account na yun.
Dummy account. Dummy account na Facebook na may messenger.
Opo. Opo. Opo.
Okay. So parang doon nila, doon sila nagkakausap.
Pero, mm-mm.
Mm.
Meron din yan po, ma'am, mga, meron yung line. Hindi ko ginagalaw yan.
Mm.
Madalang po ako. Pag, pag kinutuban ako, dun, dun ko lang ginagalaw yung cellphone niya talaga.
Okay.
And thanks God naman, nahuhulaan ko yung password.
Itong pangyayaring ito, yung nahuli mo siya uh, sa sa motel, no?
Opo.
Paano nangyari ito? Alam mo o nagkakaroon ka lang ng kutob o ano ba?
Kutob po. Kutob. Kasi po, si, nung bago yan umalis, yung dadalig, hatid ko na siya ng airport ng December twenty-seven.
Okay.
Ewan ko, nakalapag yung cellphone niya, nagbi-, naliligo siya, pinakailaman ko, may nakita akong nag-send siya ng money. Tinanong ko siya.
Mm. Mm.
Ang sabi niya, hindi daw po yung Eileen. So hindi ako naniwala dahil yung Eileen, tinawagan namin, nagsabi, Eileen yung pangalan, yung may-ari ng numero.
Mm.
Kaya po nag-away kami nun. Simula nun, lagi na kami nag-aaway.
Nagpadala siya ng pera.
Opo, sabi niya, may umutang daw po siya.
Oh.
Yun yung sabi niya.
Magkano naman itong perang to? Pesos ba ito o ano ba?
Pesos po, pesos po.
Dollar?
Mautang, umutang daw siya ng pera dun sa babae. Hindi ko alam na sila na, sila na po nun.
Magkano pinadalang pera?
twenty. fifty daw yung, yung, yung kulang niya.
Laki ah.
So, pinag-awayan namin po yun.
twenty mil?
Ang, ang inaano ko lang naman, bakit hindi niya sinabi, pinaiiwas ko sa, dun sa babae.
Mm. O hindi kaya eh kung talagang sila eh di sabihin sa'yo.
Opo, yun nga po eh.
Diba? Ba't natin ipagpipilitan ng sarili natin?
Tapos, simula nun po, lagi na ako inaaway. Sinasabi niya, na, to, ma'am, sa totoo lang po, torture ako, ma'am.
Ha? Si Paul Michael Sorilla.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
At ikaw ay inaakusahan na meron kang ibang babae o may kabit ka, may kinakasama ka. Anong masasabi mo?
Bali, may case na po akong fina-file dyan. And I think we will be have...
O, di ba po, siya pa nag-file ng case.
Opo.
Ah, ikaw, ikaw ang
Opo.
Ako nagreklamo, opo.
nagkaso. May kaso ka na inihain laban kay Princess?
Uh, yes, ma'am. Yes, ma'am.
Hmm.
Anong kaso ito?
Ah, pwede po bang hindi mabanggit? Kasi po, ah, bali on process na po yung case.
Hmm, siya po, kaya po, gusto, lumapit po ako dito kasi may attorney na siya.
May,
Ibabalik na rin niya ako or eh, kung anong, ewan ko kung anong kaso niya po. Kaya ako walang attorney, kaya <laughs> nandito po ako.
pero may natanggap ka na ba na na summons, na plea, uh, kung ano man?
Wala po akong natanggap na summon. Wala po, wala po. Kam- siya meron po, may hearing ako dahil nauna ako sa kanya nag, dahil nung time na yon.
Ah, o sige, kung ayaw mo naman pag-usapan, di ka naman namin pipilitin, Paul, no? Pero ito lang, kasi merong ebidensya dito si Princess na nakita talaga kayo, ikaw, na nasa isang motel. At kasama, actually, anak mo yung kumuha ng...
Yes.
Opo, yung panganay ko po. Sila po tumulong, dalawang anak ko. Sila yung tumulong sa, amin, sa akin para, kasi hindi na ako nakakatulog po talaga. Mula January, ang laki ng binagsak ng katawan ko.
Mm-mm. So, paano mo nalaman ito? Eh, si, kutob lang tapos sinundan mo?
Opo, nung dumating po yan ng May eleven, na hindi na hindi po siya nagpasundo.
May eleven itong taon na ito.
Opo, hindi siya nagpasundo.
Okay.
Iba na yung pakiramdam ko and then yung sinabi bakit ganitong oras, ang ginawa ko namin, ang ginawa ko, na sabi ko anak, tulungan, tingnan natin yung gamit ng daddy mo. Nakita namin yung uwi niya is seven and then yung mga kasabay niya, hindi niya alam, chinachat ko rin po kung kanino siya sumabay. And then araw-araw, pag lumalabas siya, pinapasundan ko rin po siya kasi sumisegway. Sabi ko, para sumisegway to yung mga or...
Mm. Mm-mm.
Basta marami po. Ba, kada alis niyan, pinapasundan ko po siya. Nag, ano pa ako ng rider.
Pero hindi kayo hiwalay, ha? I mean, ikaw, Paul, ano ba ang relasyon
Hindi po.
Ma'am, ah, actually, ma'am, nagka, nag-aaway na po kami niyan madi, ma- madalas for almost, I think, uh, we have a big fight.
ninyo?
January.
I think twenty fifteen. I started already a big fight with him with the twenty fifteen, and that is will be the case. Eh, yan yung ipa-file ko na case.
Mm.
Eh, da,
twenty fifteen.
Sa money siguro.
marami na
Sa money
Okay.
oh, marami na po marami na po baling ah, naging dahilan at nagkataon lang po talaga na napuno lang po ako.
siguro. Pero dapat sinabi mo sa akin na ayaw mo na.
At ngayon,
Eh, sandali lang. Ah, Paul, sinasabi mo twenty fifteen pa lang, pero umuwi ka pa rin sa inyo. Ah, kada baba mo ng barko.
yes, ma.
Tama?
Yes, m- yes. Yes, attorney. Bali, ah, as a respect to my child na lang po, na kala ko ah, may pagkakataon na maayos ko or mabago yung yung ginagawa niya po.
Okay. Okay.
But unfortunately, uh, there is some instances while I was on board na meron pa ako mga na-discover that I that that can cause me more problems, sir.
Okay. Mm. Meron po ako yun. Prinin ko yan, di.
Anong, anong,
Huwag ka mag-alala. Prinin ko yan mga sinasabi mo, meron na labas-labas ko, meron daw akong puntomboy. Huwag ka mag-alala, ako rin. Prinin ko yan.
Print ko yung mga pinagsasabi mo sa akin na binabato mo sa akin.
So, may mga akusasyon siya sa'yo at napag-usapan ninyo ito at meron kang onboard siya.
Opo, meron daw po ako. Nung nasa onboard po siya, itong January.
I- Mga gaano katagal na ito?
Etong January kasi sabi niya, meron daw akong karelasyon na tomboy. Yung friend ko since high school po yon. Alam ng family ko, kasakasaba ko, pinagsi, ano niya. Tapos ang dami niya sinasabi, sinasabi.
Pinagsilosan.
Pero lahat po yon, nakita ko, print, nakaprint naman po yon. Kasi iya, hindi ko alam na sila na ng babae, May two, two thousand twenty-two.
Okay.
Nasaktan ako, meron akong medical, na, nagkapasa ako, nagkasugat-sugat ako. Pinagtabuyan mo kami ng anak mo, imbis na kami, kalmahin mo, anong ginawa mo?
Tama ka naman din.
Makikita mo sa video yan eh. Kung, kung tao ka, kung ama ka, gusto mong maayos. And then two weeks lumipas, sabi mo makikipag-usap ka, walang sulsol, di ba? Sinabi mo. Paano, paano ano, kami palalapit sa'yo ng anak mo para mag-sorry, sa, mag-sorry, makausapin ka?
Bali po lahat ng accusation niya is on the process na po na pag-uusapan sana po sa korte.
Opo, opo.
Kasi ah, I was planning it to do it in a legal way na po sana.
Opo.
Makipag...
Legal way kasi may pera ka. Kami walang attorney, di ba?
Ah, hindi, hindi, hindi po, hindi po yun. Ah, kasi ako po yung siguro I was trying to yung parang itago lang muna at pag-usapan in a legal way.
Mm. Pa-English, English ka pa. Gulo ka naman.
So kasi po kung plano kong tumakas, nagtago na po ako or umalis.
Legal way.
Kasi I was ha- expecting to umalis na po pero hindi ko siya tinanggap. Sabi ko kasi I will face these charges. So ngayon nakikipag-coordinate lang po ako sa, siyempre sa mas may nakakaalam kung ano yung dapat gawin in a, in a legal way na hindi po gagamitin ang social media para sirain ang pagkatao ko po.
Klase niya.
Mm. Mm.
So hindi bali hum, ah, hindi po ko
Hindi nga namin pinost eh.
Dito sa pangyayaring ito, hindi naman na kailangan na ibang tao pa ang sumira, Paul.
ta, tama po, tama po. Yan, tama.
Mukhang may mga ginawa ka na dun pa lang, ikaw na mismo ang sumira sa pamilya mo na hindi mo isinaayos.
Yeah, opo, bal,
Mm-mm.
bali, kaya nga po I will face it, hindi po ko tumatakbo. But in a
Mm.
Dapat.
process po. In a process po na dapat na tahimik lang po na pag-uusapan namin mag-asawa.
Tahi.
Hindi naman po ako tumatakbo eh. Nandyan lang po ako nakatira sa mother ko at alam niya naman po yon dahil kausap niya yung mother ko.
Tahimik. So, a- ako pupunta sa inyo? Ako pupunta sa inyo? Kami ng anak mo?
Siguro, alam mo,
Eh, at can I speak one more, sir? Sir, uh, attorney, can I add one more?
oh, sige, magsalita ka.
Bali, one more. Apo, one more thing is, nagpadala sila ng summon, hindi ko na-receive. So, yung mother ko ang nakasagot, eh wala naman po siyang maisagot na ano, kaya sinabi niya, talk to our lawyer. Kaya nung nalaman ko yun, sinabi sa akin ng mother ko, agad-agad kong tinawagan yung mga tumawag sa akin, and suddenly, ah, nalaman ko na may second hearing na sila.
Sinungaling.
So sabi ko, that is the time na sinabi ko po, wait, wait, wait po. Pupunta po ko dyan at makikipag-usap.
Paul, ay ikaw na rin mismo ang nagsabi, no, na meron ng kaso at ikaw rin mag, ah, maghahain ka ng kaso. Pero ang hindi pwedeng kasuhan ay yung relasyon mo sa mga anak mo. Tama, twenty-one years old na, of age na yung panganay, pero meron ka pang thirteen years old.
Ah, yun po.
Dapat yun ang isipin mo.
Opo, nag, na, mm.
Ay, if you going to see the case po na ika-file namin, yun po ang talagang pag-uusapan namin. Yung, yung thirteen years old kong anak ko. Bali siya nga po ang pinaka-target kong ah, kung paano ko siya masusustentuhan or ibibigay yung pangangailangan nila. I was I was go I was expecting nga pong pupunta sa kanila to to ask all their bills kasi I I'm still a responsible father.
Yun, yun lang lagi.
If you're going to check my record, hindi ko sila pinabayaan. Any kind of finances, lahat po ng
Hindi yun.
Bakit,
pangangailangan nila binigay nila.
Hindi sa, hindi sa ganun.
bakit kaya ano, bakit kaya ganyan ang mga lalaki, no, na basta kailangan lang nila ma-establish na hindi sila nagkulang sa anak nila at hindi sila nagkulang sa pagbigay ng sustento o sa pera.
Opo.
Hindi ba ninyo naiintindihan yung konsepto ng infidelity?
Opo.
Yes, ma'am, naiintindihan ko po yun. Kaya lang po, ma'am, dumating yung point na ah ah, hindi,
Aha. Infidelity, unfaithfulness, pakikiapid, paghahanap ng ibang ligaya, eh samantalang may asawa ka na may responsibilidad ka
opo. Yun nga, ah, bali, ah,
at pamilya. Paul, sana para sa mga anak mo, iba, iba dapat ang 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 ano mo, ang ang ano ba ang pag-iisip mo?
Pera. Pinag-aawayan namin lagi.
Hindi lahat nadadala sa pera at sa pagbibigay ng sustento, ah, yung emotional abuse.
Opo.
Ibang usapan yan, ha?
Opo.
opo, opo.
Ah, yung dinaanan ng anak mo na kahit na twenty-one years old siya, walang kinikilalang edad ang abuso at yung trauma.
Bali, ganit,
Akalain mo na makita ka kasama ng ibang babae sa isang motel at kitang-kita pa doon na pinagtanggol mo pa yung babae.
Pinagtabuyan.
I- ikaw pa yung humarang.
ah, ang masasabi ko lang po doon sa pangyayari nun, she is more aggressive on that day. May naiintindihan ko po yun. Pero ang iniiwasan ko lang po is magsasakitan talaga sila kasi may hawak po siyang ano eh, may hawak po siyang uh, uh, scissor gunting and he and he's attempting to hurt that girl.
Malamang. Kay,
No.
ayun na nga, ang in- instinctively, i- pati ako, natitrigger ako eh.
So I was only protecting her.
Kasi instinctively, dapat ikaw lumapit sa asawa mo. A- a- ang, well, a- ako lang ha, sa akin ha, kung, at sa anak mo.
Hindi yung, eh, ewan ko, napaka-warp nung pangyayari eh. Ayan, nagagalit na yung ating mga ano, na mga netizens natin, natitrigger din sila sa pag-i-English mo.
Netizens.
<laughs> Pati English mo, <laughs> pinapakialam.
Di ba, tanong nila, attorney, ano bang gusto mo? Eh, yakapin pa, yakapin ka pa ng misis mo.
Anong, oo. Oo, ikaw dapat ang yumakap. Naku, Diyos ko, baka sakaling nahimasmasan pa si Princess. Gusto ko lang sabihin sa'yo, ha, na napakatatag mo at napakatibay mo at ang ganda mo. Huwag kang mawawalan ng tiwala sa sarili mo dahil hindi natatapos dito ang buhay mo at ang buhay ng mga anak mo.
Hindi, ma'am. Anak ko lang, ma'am. Anak ko lang nagsasabi, nagsasabi sa akin, ma'am. Gusto kong patawarin.
Mm-mm. Ay, hindi, hindi, hindi natin patatawarin.
Kaya lang, ma'am, yung anak ko, yung panganay, at yung bunso ko, ma'am, kanina nag-text pa sa akin, mami, laban mo.
Mm-mm. Oo. Oo.
Kaysa naman ikaw, yung, yung, yung mawala, mawala kaming mami. Kasi nakita, yung bunso ko, ma'am, hindi yan nakita. Ngayon, hindi ko lang alam.
At wag na nating, wag na natin ipakita, pero ako, I feel for your...
Ayoko. Pero may trauma kami, ma'am, parehas. Nag, nag-ano kami, ma'am.
Oo. Just because of age na o twenty-one, wala sa edad yung kakayahan para malampasan yung trauma. Pero kaya,
Inaantay lang, ma'am, ng anak ko, ma'am. Mag-sorry sila. <laughs> Ng babae, kausapin kami. Pero hindi nang mamalaki pa.
Paul, kinausap mo ba yung mga anak mo man lang? Dapat nilapitan mo. Alam mo, iba kung ama ang, ang lumapit eh.
May chance siya, ma'am, eh.
May one message siya sa akin, yung bunso ko, na nagsasabi na she went to the hospital. And I have a,
Babae ba yung bunso?
Lalaki po.
Okay.
Hindi, ma'am, kasi ma'am, nung time na yon,
na pumunta, pumunta po siya sa hospital.
Mali ang English mo. He. Oh.
O, sige po. Pumunta po siya sa hospital.
Mm.
And agad-agad kami po tumakbo ng mother ko.
hindi ako pumunta sa ospital. Naglalakad kami ng kaso sa pulis. Nag-collapse ako.
Ah, ayun, meron po akong ebidensya na sinend sa akin na nagpunta sila sa hospital.
Oo, nag-collapse ako. Tapos, doon sa ospital sa pulis, pumunta kami ng Skyland. Dinala ko ng panganay ko.
Uh,
Ngayon, sabi ko sa anak ko, bakit ka nag-send?
uh.
Bakit ka nag-send ng picture? Pupunta daw siya.
Ngayon, pwede, pwede,
Sabi ko, wag na. Ano ang sabi niya? Nagpapaawa lang yan. Mara- may medical ako na ilang beses ako nag-collapse. Wag ako dahil nilalakad namin yung kaso.
Princess, may laban ka ha? May laban ka, may laban ng mga anak mo.
Ang gusto ko lang makulong sila ng babae dahil sila pa matapang. Yun lang. Kahit ano ikaso niya sa akin, naharapin, sasagutin ko yan.
sa mga anak ko, Mark, Kuya Baje, pasensya na sa nagawa ni Daddy. Hindi ko gustong gawin ito, pero dumating na yung panahon o sukdulan na napuno na rin si Daddy. So for almost twenty years, I would say twenty-two years na nagtiis ako. Siguro may isang, may isang pagkakataon lang na talagang bigla na lang ako sumabog. Kilala niyo ako, napakatahimik kong tao, hindi ako mapag...
Kilala, kilala ka talaga ng anak mo.
Mama.
Hindi ako mapalakibo. Kung ano lang ang gusto niyo, binibigay ko.
Sorry po.
Pero Sa hirap na dinanas ko sa pagtatrabaho sa barko, na may mga pagkakataon na halos nawala din ang buhay ko. Then after, malalaman ninyo na yung mga pinaghirapan ko ay mas maraming nakikinabang. Yun po ang masakit na katotohanan ng buhay ng mga seaman. At minsan nagkamali kami, oo, nagkamali po kami. Pero minsan tignan naman po nila ang buhay naming mga seaman at kung ano ang aming mga naharap doon.
Sir, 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 wag niyo pong lahatin yung mga seaman, sir.
Huwag nating lahatin ng mga seaman. May kilala akong seaman ng bait-bait.
Tsaka, tsaka,
May sagot ako dyan, Paul.
Si Nico Torres. Birthday ni Eileen ngayon.
Ibato mo. Ibato mo yan sa pamilya ko, may sagot ako dyan. Kung sino maganda buhay.
Yun na lang po, yun na lang po. Basta humingi akong pasensya sa mga anak ko, kay Mark at saka kay Baje. Pero I assure them, hindi ko sila pababayaan. Hanggang magkaroon sila ng pamilya, tutulungan ko po sila.
Dapat lang.
At kahit uh, araw-araw kong papasyal dyan, lahat gagawin ko bilang ama, gagawin ko pa rin po. Yun lang po.
When fever strikes,
Kung silang babae, yun lang. Sa'yo, di, kung ano man yung sinasabi mo sa pamilya ko, mas- sasagutin ko yan. Yung sina- sino yung magandang buhay, tumulong ako sa pamilya ko, nakita mo, parehas ko tinutulungan ako, yung pamilya mo, nakisama ako sa kanya. Ikaw, ni minsan nakisama ka ba sa pamilya ko? Hindi, dinadown mo. Dinadown mo, sinasabi mo, mahirap ang tulong nandun. Tingnan mo, tingnan mo yung kabilang side, kung sino, mas maraming tulong na binigay ko sa side mo, hindi sa side ko. Sa side ko, tumutulong ako, pero sa financial, pero pag kailangan ko ng kailangan ko ng ibang bagay, sila, na, na, natatakbuhan ko. Sa inyo, hindi. Never akong kumuha, humingi ng tulong sa inyo kahit nagbibigay ako. Nakit, alam mo yan. Alam mo yan.
mensahe na lang, ma'am, para kay Eileen Villaverde po.
Yan, si Eileen, ang kapal ng mukha mo. Grabe ka. Nagpo-post ka pa, hinayaan ko lang yung pamilya ko mag-post. Minsan nakakapag-post ako. Pero hindi ko na matiis. Pero ikaw, ang dami mo pang post. Kung makapag, uh, makapagsalita ka pa, parang alam na alam mo yung pagkatao ko, yung mga sinabi sa'yo ng asawa ko na imbento.
Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo, Princess. Baka ito lang ang mitsa para mas gumaan as, at mas bumuti pa ang buhay mo, ha? Tatandaan mo yan. Huwag kang magpapatalo sa pangyayari.
Sige po, ah, ma'am, ganito na lang po.
Okay? <clears throat>
Asistehan na lang po natin, attorney.
Yes.
Opo, paasistehan po namin kayo na makapag-file po ng kaso. Opo. At ah, sa psychiatrist po, ipapaschedule din po namin kayo.
Opo, kasi medyo mahal po eh.
Lalo na yung anak ninyo.
Opo, opo. Ah, Kami na pong bahala sa psychiatrist, eh, sa psychologist po ninyo, assessment po ninyo. Ah, sa mga anak niyo din po, ipapaschedule din po natin dahil malaking trauma din po ito sa kanila.
Opo.
Lalo na po yung nakita po nila
Dalawa po sila.
Mm-mm.
doon po sa motel. Sige po ma'am, um, kausapin po kayo ng ah, staff po namin sa kabilang studio.
Ng staff namin sa kabila.
Salamat po, ah, Ma'am Mary Princess Aurelia po.